Ngayong Agosto, hindi mo na pwedeng ipagsawalang bahala ang mga pagbabagong ipinatutupad ng gobyerno, lalo na kung umaasa ka sa G S I S pension o social pension mula sa D S W D. Kasi sa hindi mo inaakalang paraan, maaaring maapektuhan ang buwan-buwan mong kinikita. Isang maling hakbang, isang papeles na hindi naisumite, o isang patakaran na hindi mo alam, iyon lang ang kailangang mangyari para tuluyang maputol ang natatanggap mong benepisyo. At hindi lang to chismis. Nangyayari na ito ngayon, sa libu-libong senior citizens sa buong bansa. Ngayong buwan ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't lima, may anim na bagong batas o patakaran na ipinatutupad na tahimik pero malaki ang epekto. Marami sa mga ito ay hindi pa naiintindihan ng nakararaming pensioner. May mga nagtataka na bakit hanggang ngayon ay hindi pa pumapasok ang kanilang bayad. May mga lola't lolo na ilang taon nang tumatanggap ng tulong, pero biglang napatigil nang hindi man lang sila nasabihan. Masakit, nakakalito, at minsan, parang pinapahirapan pa lalo ang mga matatanda imbes na tinutulungan. Pero narito ang totoo, may paraan para hindi ka mawalan ng bayad, at magsisimula yan sa tamang impormasyon. Kung alam mo ang mga batas, alam mo rin kung anong dapat mong gawin. Hindi mo na kailangang maglakad ng malayo o pumila ng matagal nang wala sa oras. Hindi mo na kailangang manghula kung makakatanggap ka pa ba sa susunod na buwan. Ang kailangan mo lang ay malinaw na paliwanag sa mga pagbabagong ito, at yan ang ibibigay namin sa video na ito. Kaya kung importante sa iyo ang buwanang pensyon mo, panggamot, pambili ng bigas, o kahit pambayad sa ilaw at tubig, huwag kang bibitaw. Dahil isa-isahin natin ngayon ang anim na bagong batas na kailangang-kailangan mong malaman bago mahuli ang lahat. Dahil kung hindi mo ito malalaman ngayon, baka sa susunod mong pag-withdraw, wala nang laman ang A T M mo. Simulan na natin ang masinsinang usapan dahil hindi na ito panahon ng paghihintay-hintay pa. Habang papalapit ang pagtatapos ng taon, mas maraming pagbabago ang biglang ipinatutupad ng G S I S at D S W D. At kung hindi mo ito agad malalaman, baka isa ka na sa mga susunod na mapuputulan ng benepisyo. Marami na akong nakausap sa iba't ibang probinsya, sa Isabela, sa Bataan, sa Leyte, pare-pareho ang reklamo. Akala nila ay teknikal na aberya lang, pero ang totoo, may kulang pala silang naipasa, may bagong requirement pala na kailangang sundin, o kaya'y may patakaran palang nagbago na hindi nila alam. Hindi sila sinabihan, walang sulat, walang text, at wala ring barangay na nag-abiso. Ang masakit pa, pagdating nila sa opisina para alamin kung bakit na-delay ang bayad, saka pa lang sila sinasabihang kailangan nila ng ganito o ganyan. Kaya nauuwi sa inis, stress, at minsan ay pagod na hindi na kaya ng katawan. Ngayong Agosto, anim na bagong patakaran ang ipinatutupad, at hindi ito basta updates lang. May epekto ito sa eligibility, sa mismong proseso ng pag-verify, at lalo na sa mga dokumentong kailangang ipasa.
Isa sa mga pinakamalaking isyu ngayon ay ang hindi agad na pagkakaalam ng mga pensyonado na ang kanilang A C O P o Annual Confirmation of Pensioners ay kailangang isumite ngayong buwan. Hindi na kasi palaging personal appearance lang ang kailangan. Sa ibang rehiyon, hinihingan na rin sila ng barangay certification o medical proof na sila'y buhay pa at aktibong tumatanggap ng pensayon. At para sa mga senior na may iniindang karamdaman, malaking pahirap ito. Hindi biro ang pumila, maglakad, at maghintay ng oras sa mga ahensyang hindi rin naman maayos ang sistema. Isang lolo ang nagpadala sa amin ng mensahe. Taga Cebu siya, seventy-four years old, at dalawang buwan nang hindi nakakatanggap ng socialpension. Akala niya ay glitch lang sa system. Pero nang pumunta siya sa D S W D office, sinabi sa kanya na hindi raw siya nag-appear sa verification noong Hunyo. E paano nga naman siya makakapunta kung walang sinabing petsa o kahit man lang sulat? Sa huli, nadelist siya pansamantala at kailangan niyang mag-reapply. Ang masaklap, sinabi ng D S W D staff na baka sa susunod na quarter pa maibalik ang kanyang bayad. Kaya pansamantala, kailangan niyang manghiram sa mga anak para sa gamot at pagkain. Marami ring G S I S pensioners ang apektado ng mga panibagong patakaran sa revalidation. Dati, taon-taon lang ito ginagawa. Pero ngayong Agosto, may ilang kategorya ng pensioners na kailangang sumailalim muli sa face-to-face validation o video call verification. At kung hindi ka makasagot sa tawag o wala kang updated contact number, posibleng i-freeze ang pensayon mo. Ang problema, hindi naman lahat ng senior ay marunong gumamit ng cellphone, lalo na kung smartphone pa. Yung iba, wala ring internet o access sa computer. Paano na sila? Hindi lahat ng pagbabago ay para sa ikabubuti kung hindi ito sinasabayan ng sapat na suporta. Dagdag pa rito, lumabas din ang patakaran na kailangang ipasa ang proof of indigency mula sa barangay para sa mga social pensioners na walang ibang pinagkukunan ng kita. Ang problema, hindi iisa ang paliwanag ng bawat barangay. Sa iba, kailangan ng medical certificate. Sa iba naman, kailangan pang kumuha ng affidavit. Yung ilan, pinapapirma pa ng kung sino-sinong opisyal bago ma-approve. E paano kung wala ka ng lakas? Paano kung wala ka ng kasama sa bahay? May mga lola't lolo tayong mag-isang namumuhay at halos di na makalakad, pero ngayon, kailangan pa nilang umikot para lang maipasa ang isang papel. Tila nakakalimutan ng ilan sa mga nasa posisyon na ang mga pensioner ay hindi na bata. Kailangan ng tulong, hindi dagdag na pasanin. Sa panibagong sistema ngayong Agosto, isinusulong din ng ilang lokal na D S W D offices ang paggamit ng digital I D bilang bahagi ng verification. Pero alam naman natin, hindi ito practical para sa lahat. Yung iba ay walang kahit anong government-issued I D, lalo na kung matagal na silang retirado.
May mga nawalan ng birth certificate, nawalan ng access sa S S S o G S I S records, o kaya'y hindi na makahanap ng original copy ng kanilang mga dokumento. At kahit may I D ka, kung hindi mo ito na-update sa sistema, may posibilidad pa rin na ma-delay ang bayad mo. Kaya talagang may sinsinang pagtutok ang kailangan. Sa mga G S I S pensioners naman, may bagong update din sa usapin ng survivorship pension. Kapag pumanaw ang isang pensyonado, ang kanyang asawa o dependent ay may karapatang tumanggap ng bahagi ng pensayon. Pero ngayong Agosto, mas pinahigpit na ang pagsusuri sa mga dokumento. Hindi sapat ang marriage certificate lang. Kailangan pa ng death certificate, barangay certification, at kung minsan ay N B I clearance para patunayang walang ibang dependent. Isipin mo, sa panahon ng pagluluksa, kailangan mo pang asikasuhin ang napakaraming papeles. At kung may kulang ka man, hindi mo agad makukuha ang survivor's pension. Ganito kasalimuot ang sitwasyon ngayon, at mas lalo itong nagiging pabigat para sa mga nangangailangan. Hindi natin pwedeng isantabi ang katotohanang marami sa ating mga lolo't lola ang lubos na umaasa sa pensayon bilang tanging pinagkukunan ng panggastos. Sa mga lugar na walang trabaho, walang negosyo, at limitado ang ayuda, ang pensayon na ito ang nagsisilbing lifeline. Kaya kung bigla na lang itong maputol, parang pinutol na rin ang kanilang kakayahang mabuhay ng marangal. Nakakalungkot isipin na ang sistemang dapat tumutulong sa matatanda ay siya pang nagdadagdag ng pahirap dahil sa kalituhan at kakulangan ng abiso. Ang panawagan ngayon ay malinaw, kailangan nating itaas ang kamalayan ng bawat senior citizen sa mga pagbabagong ito. Hindi sapat na may kaalaman lang ang iilan. Kailangang makarating ito sa lahat, lalo na sa mga nasa malalayong barangay at hindi naabot ng teknolohiya. Kaya mahalaga ang papel mo, bilang anak, apo, kapitbahay, o kaibigan ng isang pensyonado. Kung alam mong may kilala kang senior na hindi tech-savvy, tulungan mo silang manood ng video na ito. Ipaliwanag mo ang mga dapat nilang gawin. Samahan mo sila sa barangay kung kailangan. Dahil minsan, ang pagkakaroon ng kasama ay sapat ng lakas para magpatuloy. Sa mga nanonood ngayon, nais kong ipaalala na ang layunin ng video na ito ay hindi lamang para magbigay ng impormasyon, kundi para rin bigyan kayo ng lakas ng loob na harapin ang mga pagbabago. Hindi man natin makontrol ang mga batas, kaya naman nating kontrolin ang ating aksyon. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman, makakaiwas tayo sa aberya, sa stress, at sa pagkakait ng benepisyo. Huwag tayong pumayag na mawalan tayo ng karapat-dapat na tulong dahil lang sa hindi natin alam ang bagong patakaran. Ngayong nalaman mo na ang mga mahahalagang detalye tungkol sa anim na bagong batas ng G S I S at Social Pension ngayong Agosto, huwag mo na itong itabi lang. Gamitin mo ito. I-check mo kung updated ang records mo. I-follow up mo ang local G S I S o D S W D office kung may pending ka pang requirement.
At kung wala ka pang naririnig mula sa kanila, ikaw na ang gumawa ng unang hakbang. Dahil sa panahon ngayon, ang naghihintay ay kadalasang naiiwan. Pero ang may alam, may laban.